Good morning, mga Kauno!
Good morning, mga Kauno!
Parami ng parami na naman ang umaasenso
Parami talaga ng parami ang nagiging milyonaryo dito sa Uno!
dito sa
Woo! Pagod ako! Ngayon naman, Coach Jay! Panoorin natin ang mga kumita at tsumeke ngayong araw.
Tama, para ma-inspire naman kayo dahil kayo naman ang susunod.
Tuloy-tuloy lang sa pagtupad ng ating mga pangarap.
Mas pinalakas na Uno sa twenty-four!
Mas pinatatag! Uno sa Bente Kwatro!
Good day sa lahat. Pangalan ko pala Carlito Geronimo Junior, dating forklift operator. Chiki ko ngayon, worth of forty thousand. Isang linggo ko naman na kinita. Kinita ko to dahil sa pakikinig at pagsunod ko sa mga mentor at coaches. Kaya ikaw, gawin mo lang, tanggalin mo lang yung takot at duda mo, palitan mo lang ng tiwala para sa susunod, ikaw naman ang kikita. Salamat, Uno.
Hi, ako nga pala si Vanessa Asuntos. So, ginagawa ko naman po yung negosyong to para sa pamilya ko. So, ang hawak ko pong checking ngayon is nagkakahalaga po ng fifty-two thousand six hundred fifty pesos. So, yan, so sa lahat ng mga nanonood dyan, di ba, kung kagaya ka din na walang trabaho, alamin niyo po yung Uno. Thank you, Uno!
Hi guys! Ako nga pala si Melissa Fragoso, former seven eleven cashier. Ang cheque ko po ngayon is sixty-one thousand one hundred eighty-six. Ang kinita ko naman ito sa loob lang ng dalawang linggo. And kung bakit ko naman ginawa tong business na to, kasi nakita ko dito na pwede ako magkaroon ng time and financial freedom in the future. Salamat, Uno!
Ako po si Meli Joy A. Buenaagua, former teacher. Ginagawa ko si Uno para magkaroon ng time freedom and financial freedom na hindi ko makukuha sa trabaho ko. Ang kinita ko ngayon is one hundred one thousand pesos dahil inaral ko yung negosyo, nilakasan ko ang loob ko at nagtiwala sa taong nagbigay ng opportunity na to. Huwag na huwag kang magbibilang ng serbisyo at tuloy-tuloy lang sa pagtulong sa mga tao nagtiwala sa atin. Darating yung time, pag deserve mo na, ibibigay ni Uno lahat ng pangarap para sa family mo. Salamat, Uno!
Hi, ako po si Jomar Palaypayon. Uh, background ko naman dating O F W. Ang cheque ko ngayon, one hundred seven thousand. Kinita ko naman sa isang buwan. Kagaya ko rin na isang O F W. Kung gusto mong mabago ang buhay mo, subukan mo si Uno. Thank you, Uno.
Kinita ko po itong one hundred eighteen thousand eight hundred twenty-five sa loob ng isang buwan dahil po sa tulong ng aking mga ka-business partner, coaches, mga mentors na walang sawa, pagturo araw-araw at mga krusay na masipag. Payo ko lang po sa inyo, huwag maging tamad at huwag mawala ng pag-asa. Salamat, Uno!
Good morning, ako po si Michael Bravo. Dati po akong nurse. Ah, marami pong pagsubok na dumarating sa ating buhay. Pero dahil sa tulong ng napakagandang sistema ng ating negosyo, ay nagawa kong kumita ng one hundred sixty-one thousand pesos sa loob lamang po ng isang buwan. Tuloy-tuloy lang po tayo sa laban ng buhay at huwag kang titigil hanggat hindi mo nakukuha ang mga pangarap mo sa buhay. Salamat, Uno.
Ang cheque ko ngayon, two point three million isang buwan. Sa negosyo natin, sa lahat ng mga nag-uuno, ito lang tandaan mo, huwag kang titigil, huwag kang bibitaw, ituloy mo lang yung laban mo, mag-focus ka lang, mag-stay ka lang. Basta huwag na huwag kang aalis. Sigurado ako, lahat ng pinaghihirapan mo, darating ang time, pag inani mo, ito ang naghihintay para sa'yo. Kaya sa lahat ng mga kauno, number one tayo, wala nang iba. Ito ang buhay na naghihintay para sa'yo.
Congratulations po sa lahat ng mga nagka-income.
At advance congratulations na rin sa mga susunod na kikita.
Sa mga bago nating mga kauno dyan.
At sa mga hindi pa po natin nakakasama dito sa Uno,
Samahan nyo lang kami at tuloy-tuloy lang sa pagtupad ng ating mga pangarap.
dahil nandito na ang numero unong negosyo na tutulong sa'yo!
Na